Aries, ngayong araw, Aries, masiglang enerhiya ang dala ng mga bituin. Ang mga transaksyon o pakikipag-usap ay maaaring maging matagumpay basta't manatiling maingat at kalmado. Iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng stress o makaapekto sa iyong kalusugan. Sa trabaho, iwasan ang pagmamadali sa desisyon upang maiwasan ang problema. Sa tahanan, isang simpleng pagtitipon ang maaaring magdala ng pagkakaisa. Sa pagmamahalan, panatilihin ang banayad na tono ng boses para maiwasan ang alitan. Masuswerteng kulay at numero, color red at color white ang magdadala ng positibong enerhiya. Gamitin ang number 24, number 45, at number 16 bilang gabay.
Taurus, positibong enerhiya ang hatid ng araw, ang tagumpay sa mga transaksyon ay darating kung mananatili kang mapanuri. Sa pera, mas mabuti kung ang iyong pamilya ang unang makinabang. Sa trabaho, normal ang araw ngunit iwasan ang chismis. Sa pagmamahalan, ang masayang pag-uusap ang susi sa magandang relasyon. Masuswerteng kulay at numero, color white at color yellow ang magbibigay ng kapayapaan, lucky number 15, number 12, at number 38 ang magdadala ng tiwala at tagumpay. Gemini, mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga bagong kakilala upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Huwag magmadali sa mga kasunduan at tiyaking maayos ang bawat detalye. Sa pera, ang ekstrang pera ay mas mainam na gugulin para sa pamilya. Sa trabaho, iwasan ang mga kasamahan na nagdadala ng negatibong enerhiya. Masuswerteng kulay at numero, piliin ang color pink at color blue para sa mas positibong damdamin. Lucky number 11, number 29, at number 30 ang magbibigay ng inspirasyon. Cancer, ngayong araw, ituloy mo ang mga plano at adhikain mo. Kung may nakikitang oportunidad, gamitin ang iyong husay sa pakikipag-usap. Maaring ito na ang simula ng bagong pagkakakitaan o proyekto, at sa pananalapi, iwasan ang pagpapautang, lalo na sa mga pamangkin at pinsan, upang maiwasan ang di inaasahang gastusin at mapanatili ang kasaganahan.
Sa trabaho, ipagpatuloy ang masiglang disposisyon at makakakuha ka ng suporta mula sa mga nakatataas. Ang positibong enerhiya ay nagdadala ng tagumpay. Sa kalusugan, mainam ang lemon tea o calamansi juice, at carrot o munggo bread para sa mas maayos na kondisyon ng katawan.
Cancer, Libra ang kaibigang zodiac sign, nagdadala ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, upang pagaanan ang suliranin sa buhay.
Mga masuswerteng kulay at numero, ang color white at color red ay nagdadala ng kapayapaan, ang number 10, number 42, at number 3 ay maghahatid ng balanse at katiwasayan. Leo, hinihikayat ka ng iyong gabay na maging matatag sa iyong salita at kilos, iwasan ang pabigla-biglang desisyon, lalo na sa negosyo. Kung may nararamdamang negatibong intensyon, umiwas upang maiwasan ang kamalasan. Sa trabaho, ipakita ang husay ngunit mag-ingat sa mga maaaring sumamantala, huwag matakot ipagtanggol ang iyong karapatan. Sa tahanan, bigyang pansin ang kalusugan ng pamilya, sapat na pahinga at agarang pagpapakonsulta ay mahalaga upang maiwasan ang karagdagang gastos. Sa pag-ibig, maging maingat at tapat upang mapanatili ang maayos na relasyon. Sa pananalapi, iwasan ang pagpapautang upang masigurado ang kasaganaan. Para sa kalusugan, inirerekomenda ang bayabas o mansanas na walang balat. Leo, Aries ang kaibigang zodiac sign, naghahatid ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, upang palakasin ang determinasyon.
Mga masuswerteng kulay at numero, magsuot ng color white at color pink upang magningning. Ang number 30, number 27, at number 15 ay magiging mahalagang gabay. Virgo, ngayong araw, tiwala sa sariling kakayahan ang magpapalakas ng iyong kapalaran. Kung may plano o layunin, unti-unti itong maabot basta't may pasensya at tibay ng loob.
Kung may planong paglalakbay kasama ang minamahal, ituloy ito dahil hatid nito ang swerte. Sa pananalapi, ang maayos na investment ay maaaring magdala ng tagumpay. Sa trabaho, maging maingat sa pagbabahagi ng ideya dahil maaaring maging kompetensya ang ilan, patatagin ang posisyon upang masiguro ang tagumpay.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagdududa at panatilihin ang tiwala upang maging matibay ang relasyon. Sa kalusugan, mainam ang soya milk na may choco at banana cake upang magbigay ng enerhiya. Virgo, Leo ang kaibigang zodiac sign, nagdadala ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, upang gabayan ka sa pagsubok. Mga masuswerteng kulay at numero, ang color pink at color yellow ay nagbibigay ng masayang enerhiya, ang number 8, number 40, at number 22 ang magiging susi sa tagumpay. Libra, ngayong araw, mag-ingat sa bawat desisyon at gawain, ang mga pag-uusap at pakikipagkaibigan ay maaaring magbigay saya, ngunit manatiling alerto upang maiwasan ang di inaasahang problema. Kung may oras, magdasal o magtungo sa simbahan upang mapalakas ang enerhiya at espiritualidad, na magdudulot ng positibong pananaw para sa iyong mga layunin. Sa pamilya, maging mahinahon at iwasan ang hindi kinakailangang argumento.
Sa trabaho, manatiling propesyonal at iwasan ang labis na pakikipagbiruan upang maiwasan ang gulo. Sa pinansyal, maging matipid at gumastos lamang para sa mahalagang tao sa buhay mo. Sa pag-ibig, magtiwala sa iyong kapareha at manatiling mapagpasensya upang mapanatili ang kasiyahan sa inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue ang magdadala ng positibong enerhiya. Ang number 21, number 36, at number 15 ang magiging gabay mo sa tagumpay. Scorpio, maging maingat sa iyong kilos at pananalita ngayon. Huwag magpakita ng sobrang kabaitan, lalo na sa mga taong maaaring samantalahin ito. Sa iyong minamahal, kung kaya mong ibigay ang kanilang kahilingan, gawin ito upang makamit ang tagumpay at kasaganaan.
Sa pamilya, iwasan ang mahahabang talakayan, mas makakabuting ipagpaliban ang mga usapin. Sa pera, magpahiram lamang sa mga mapagkakatiwalaan, lalo na sa mga magulang at kapatid, dahil ito'y magdadala ng biyaya at sa trabaho, magsikap at maging masinop, maayos mong magagampanan ang mga gawain, na maaaring magdala ng magandang impresyon mula sa iyong boss. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color yellow ang magpapalakas sa iyong araw, ang number 19, number 10, at number 34 ang magbibigay daan sa tagumpay.
Sagittarius, ngayong araw, iwasan ang bagong pakikitungo o pagpirma ng dokumento dahil posibleng magdulot ito ng komplikasyon. Mas mainam na unahin ang mga nakaraang usapin upang mapalakas ang iyong kakayahan at kahusayan. Malakas ang iyong sex appeal ngayon, kaya't mag-ingat sa tukso. Kung nasa relasyon, panatilihing matatag ang inyong samahan sa pamamagitan ng pagiging tapat at maingat sa kilos, at sa pinansyal, iwasang magpautang upang maiwasan ang kagipitan. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw, ngunit manatiling propesyonal at iwasan ang mga taong mahilig magbiro. Maagang pagpasok ay magdadala ng good vibes sa hanap buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color red ang magpapalakas ng iyong enerhiya. Ang number 5, number 35, at number 41 ang magiging gabay mo sa tagumpay. Capricorn, ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng kawalang sigla, ngunit ito ang tamang oras para tapusin ang mahahalagang gawain, lalo na sa tahanan o sa pakikitungo sa iba. Huwag sayangin ang iyong talino at lakas, gamitin ang mga ito ng produktibo, maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay, at bigyan ng payo ang mga miyembro ng pamilya na may plano o lakad upang matulungan sila.
Kung kulang ang iyong ipon, subukang maghanap ng pagkakakitaan. Isaalang-alang ang alok ng kaibigan o kapatid na makakatulong sa iyong finances. Maganda ang oportunidad sa negosyo o partnership, kaya't maaaring magbunga ito ng kita. Sa trabaho, habaan ang pasensya at maging matyaga upang magawa ng maayos ang mga tungkulin. Maaaring mapansin ito ng iyong mga boss at magdulot ng papuri o pagkilala.
Sa pag-ibig, ang pasensya ay susi para mapanatili ang magandang relasyon, iwasan ang hindi pagkakaunawaan at alin ang pagkakasundo, mga masuswerteng kulay at numero. Ang color red at color pink ay magpapalakas sa iyong kalooban, habang ang number 25, number 8, at number 14 ang magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Libra ang kaibigan mong zodiac sign, dala ang mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Aquarius, maghinay-hinay sa paggawa ng desisyon at timbangin ang bawat hakbang. Kapag may oportunidad, kumilos ng maingat, ngunit umiwas kung alanganin. Ang iyong kabaitan at talino ang iyong gabay, kaya gamitin ito lalo na sa mga usaping pampamilya. Bigyan ng oras ang mga magulang o kapatid kung nangangailangan sila ng iyong tulong o payo. Sa trabaho, simulan ang araw ng maaga para maging produktibo. Kung sakaling malate, habaan ang pasensya upang maiwasan ang stress. Sa tahanan, maging handa sa mga biglaang bisita dahil maaaring may dalang positibong balita na magbibigay ng tulong sa oras ng kagipitan. Mga masuswerteng kulay at numero, gamitin ang color green at color red bilang gabay para sa kapayapaan at sigla. Ang number 28, number 5, at number 33 ang magdadala ng swerte sa iyong tagumpay. Taurus ang kaibigan mong zodiac sign, dala ang mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, panatilihin ang pagsisikap sa mga plano at gawain upang mas malinaw ang direksyon ng iyong layunin. Huwag panghinaan ng loob sa mga hamon, gamitin ito upang makahanap ng solusyon. Ang pagiging matatag ay magpapaganda ng iyong aura. Sa pamilya, makakakuha ka ng suporta sa iyong mga plano, siguraduhin bukas ang komunikasyon para malampasan ang anumang pagsubok. Sa pinansyal, iwasan ang pagpapahiram ng pera ngayong araw, lalo na kung hindi tiyak ang pagbabayad. Magplano ng mabuti sa paggamit ng ekstrang pera at panatilihing nasa kontrol ang finances. Sa trabaho, ipakita ang kasanayan upang makuha ang tiwala ng iyong mga boss. Ang pagsisikap mo ngayon ay maaaring magdala ng promosyon o dagdag na kita sa hinaharap. Mga masuswerteng kulay at numero, ang color pink at color blue ay magbibigay ng sigla, habang ang number 21, number 18, at number 19 ang magiging gabay mo sa tagumpay. Cancer ang matalik mong zodiac sign, dala ang mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.